Diba? Sasabihin ako sa'yo.
Ayan guys, ganyan po ang pangunguha ng tulya. Akala nyo kadali-dali manguha ng tulya ha, tapos tatawaran nyo pa 10 piso. Ken! Ano? Nice! <laughs> At ayan guys, yung trabaho nila sa umaga, maghila ng lubid habang kumukuha ng tulya. Tulya. Ayan naman po yung kanilang manager. Nag-aangat po ng tikin.
Nag-aangat ng tingin.
At ayan pa po yung iba guys. Oh, ang dami oh.
Pogi mo talaga pa.